Oh, I saw her and she hit me like I be like, why you so fine? Got to make you mine.
Hi kasangga, for today's video, nandito na naman ako at ipapakita ko naman ang aming tahanan. Yes. Oh, kung makita nyo naman, 'di ba? Ang konti lang ng aming gamit. So for today's video talaga ay pupunta kami sa aming babuyan. Chares, babuyan? I mean, yung mga pinalaki ni Mama, 'di ba? So ang mga kasama ko dito kasangga is yung aking auntie Ai Ai at syempre ang aking pinsan na si Langging. Oh, fresh. So ang pinakagagawin talaga namin dito ay magbahog miog baboy. I mean, magpapakain kami sa baboy. Oh my God, kasangga, yung aking pananalita. Dati kasi, marunong talaga ako magbisaya. Syempre, tumagal na ako sa Manila, kaya parang nakakalimutan ko na rin. Pero naiintindihan ko pa rin naman sila. Anyway, highway, magpapakain na kami ng baboy. O, 'di ba? Bongga kasangga dahil anda ko, Diyos ko. Kung ito malaki na, what is yung isa? O, 'di ba? Yan yung pinakamalaki. I think yung bahog nito, tao ata. Charot. Syempre habang nililinisan nila yung baboy, ako naman ay sige tingin sa mga kapaligiran. At syempre kasangga, makikita mo talaga ay puro niyog. Yung tipong mapapakain ka na naman ng buko na ito, di ba? After sa paglilinis ng baboy, nasipan ko na pumunta naman doon sa mga dati kong friend talaga na naaalala ko pa. Naaalala ko pa, na tumatanda na. Alam nyo kasangga, nakakatuwa kasi never nila akong nakalimutan. Sila pa nga unang tumawag sa akin eh. Eto nga po pala yung aming munting simbahan kasangga. Ang ganda ng view, no? So ayan kasangga, umuulan dito. Sana sa inyo rin. Dahil sa init ng panahon, dapat maranasan din natin talaga to. At nung tumila nga yung ulan, ay may pupuntahan pala ang aking mama at papa.
Outfit check. Anong outfit yan, ma? Grabe ka naman.
Boracay, mapapasana all na lang talaga ako. So ayan lang kasangga. Salamat!